Gustong-gusto kong lapitan si Paco. Yakapin. Tawaging anak. Pero hindi ko magawa.
Sa tingin mo ba, anong mararamdaman ni Paco kapag ginawa mo yun noon? Yes, Amando, he cared for you. But I don't think he would have accepted na ikaw pala ang ama niya. Na isa siyang produkto ng isang pagkakamali.
Pagkakamali? Minahal kita, Aurora.
Yes, Amando. But you knew I could never love you. Isa akong Palacios. At ikaw, you said it yourself. Isa ka lang hamak na utusan.
So Palacios talaga si Jericho. Anak siya ni Tito Rodolfo.
Oo, hindi niya lang nilabas noon dahil nagkaroon sila ng kasunduan ni Mama Aurora. Oh.
Hi. Sam, here's your ultrasound results.
Thank you.
Oo nga pala, nakausap ko si George. She actually mentioned that you've been through a lot of stress. Prior pa ng pagbubuntis mo, Sam. Pero alam mo ba, napakaswerte mo. Ang strong ng baby mo.
Salamat, Doc.
How could you, Amando?
Dapat noon ko pa yan ginawa. Dapat noon ko pa sinabi kay Paco na ako ang tunay niyang ama. Dapat inilayo ko sa iyo ang anak ko. Baka hanggang ngayon buhay pa siya.
Amando! Amando, bumalik ka dito, Amando! Amando! Hindi pa ako tapos, Amando!
Inaalagaan ko naman po yung baby ko. I've been trying to be healthy. At saka tinitake ko po yung vitamins ko regularly.
Siyempre, hanggat maaari, iiwasan mo talaga yung sobrang stress. Remember, your pregnancy is still in the second trimester. Wala yung guarantee na walang risk sa pagbubuntis mo.
Sam, uulitin ko sa'yo to ha. Ayaw mo ba talagang malaman kung babae or lalaki ang baby mo?
<laughs> Call me traditional, Doc, pero parang mas gusto ko yatang malaman kapag nakapanganak na ako.
Okay, no problem.
Sige po. Wait, I need to use the bathroom. Excuse me.